Ako'y gagapang na dahilan.
S B nineteen Ken nagkaproblema sa Korea, nag-nosebleed matapos ang event kaya nagpatawag ng medic. May iilan nga na nakapansin na sobrang seryoso si Ken sa Pistang Pinoy sa Korea twenty twenty-four. But of course, his vocals and dancing are still very much on point. Yun pala ay may dinaramdam na pala ito habang nagpe-perform. At matapos nga ang event ay nagka-nosebleed ito. Ito ay pinatotohanan ng mga nasa event at nakakita sa pangyayari. It looks like kailangan na talaga ni Ken to have a full rest at mag-relax. Hindi yung kung busy sila sa daytime ay susulitin naman niya ang gabi hanggang umaga sa pagtatrabaho. He really needs time management to fit his schedule without sacrificing sleep and rest time. At ngayon nga na nasa Korea pa sila at tapos na ang kanilang event, sana naman susulitin din nila ang kanilang mga oras sa pag-e-enjoy at pagre-relax.